Sa panahon ng kanyang ministeryo sa lupa, si Jesus ay nakakuha ng tiwala, paggalang at paghanga ng marami. Ang kanyang karunungan, turo, pag-unawa sa mga kasulatan at lalo na ang kanyang paraan ng pagtrato sa mga tao na akit ng mga pulutong na sumunod sa kanya. Gayunman ito ay humantong din sa pagkapuot, pag-ibig, pagtanggi at pag-uusig laban sa kanya. Gayon din ang mga negatibong damdamin patungo sa anak ng Diyos ay isang tao na nagngangalang CAIAPHAS, ang mataas na saserdote ng templo sa oras na iyon at ang pinakamahalagang relihiyosong figura ng mga tao. Si CAIAPHAS ay responsable para sa pagpasok sa banal ng mga banal at nag-alay ng mga sakripisyo sa ngalan ng mga Hudyo. Sa kabila ng kanyang posisyon, si CAIAPHAS ay naging isa sa mga pangunahing pinakamalaking mga figura na responsable para sa kamatayan ni Jesus. Sa video na ito ay isisiwalat namin ang kakilakilabot na wakas ng kasamaan ng taong ito. Ang taong masama na pinakilala Jesus bilang ang matagal nang hinintay na Mesyas, ibinigay siya sa emperador ng Romano upang ipako sa krus. Ang huling mga kabanata ni CAIAPHAS ng kanyang buhay ay makakagulat sa iyo. Ngunit, bago kami magsimula, mangyaring mag-subscribe sa aking channel, i-click lamang ang pindutan ng subscribe sa ibaba ng video na ito. At sa tabi nito, makikita mo ang isang icon ng kampana, i-click ito upang makakuha ng mga abiso ng aking hinaharap video. Kung handa ka na, magsimula tayo na pag-usapan ang katapusan ng mataas na saserdote, si CAIAPHAS. Kailangan muna nating maunawaan kung sino siya at ang kanyang papel sa lipunan, at lalo na ang relihiyosong at pampulitikang konteksto na nakapalibot sa Roman Empire at ang mga Hudyo ng mga tao sa panahon ni Jesus. Ito ay mahalaga na tandaan na hindi lahat ng mga ang impormasyon sa video na ito ay matatagpuan sa Biblia, ngunit ito ay pinagsama ng mga teologo na dalubhasa sa mga pangyayaring pampulitika at pangkultura ng Imperyong Romano. Noong panahon ni Jesus, pagkatapos ng taon ng pag-aaral ng mga makasaysayang dokumento na natagpuan sa mga sinaunang Romano at Jerusalem. Si Kristo ay dumating sa mundo nang ang Israel at Huda ay hindi na nahahati tulad ng sa Lumang Tipan. Ang rehiyon ay bahagi ng Roman Empire at kilala bilang Judea na ito. Ang pagsakop ng mga Romano ay nagpataw ng sentralisadong sistema ng pamahalaan na sumisira sa mga buhay ng mga tao.
Sa mataas na buwis at mga batas na praktikal na alipin ang mga tao sa ilalim ng pamamahala ng emperador. Sa tensyon sa kapaligiran, dalawang maimpluwensyang mga pinuno ng relihiyon ang lumitaw, si Annas at CAIAPHAS. Parehong mataas na pari ng Jerusalem lampas sa mga Hudyo at relihiyosong mga bagay. Tulad ng mga hain at taunang pagdiriwang, pinamamahalaan nila ang komersyo at pananalapi sa loob ng templo. Si Caifas ay naging mataas na pari at nakakuha ng kanyang kapangyarihan. Sa taon 18 AD, nag-asawa ang kaniyang anak na babae na ang pangalan si Anus, na ang pangunahing layunin ay upang mapanatili ang kontrol ng templo at Hudyong pananampalataya sa loob ng kanyang pamilya. Ginamit ang kanyang posisyon upang magnakaw ng mga handog na naiwan ng mga tao sa templo kasama ang panlilinlang sa mga tao. Kahit na si Caifas at si Annas ay hindi sumasang-ayon sa pamamahala ng Roma sa Judea, natatakot silang mawala ang kanilang mga pribilehiyo at sa gayon ay kumilos sila ayon sa mga kagustuhan ng imperyo na mapanatili ang kaayusan sa mga Hudyo upang maiwasan silang maghimagsik laban sa emperador at magsimula ng isang rebolusyon. Ang konteksto na ito ay tumutulong sa atin na maunawaan ang mga pagkilos ni Caifas at Annas tungkol sa paglilitis at pagsalansang sa krus ni Jesus. Sila rin ay kabilang sa isang sekta na hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ng mga patay o sa huling paghatol. Dalawang turo ni Jesus na madalas na ibinahagi sa kanyang mga tagasunod si Jesus ay naging isang malubhang isyo para kay Caifas at Annas, habang ang kanyang mga turo at himala ay umaakit ng higit pang mga Hudyo sa pananampalataya na kalaunan ay magiging Kristyanismo. Kaya si Caifas at ang iba pang mga pinuno ng relihiyon ay nagsimulang matakot na si Jesus ay isang Mesiyas. Ang takot ay humantong kay Caifas at iba pang mga pinuno upang magplano upang makuha at patayin si Jesus. Alam nila na hindi nila siya maaresto sa publiko nang hindi nagpapukaw ng mas maraming kaguluhan. Kaya ginugol nila ang mga buwan na naghahanap ng isang paraan upang makuha siya sa lihim. Si Caifas ay nag-isip kung paano arestuhin si Jesus, nakipag-usap sa mga Romanong autoridad upang matiyak na ang taong ito ay magbabayad para sa kanyang mga itinuturing na pagkakamali. Si Caifas at Annas nakakita ng isang mamampagkakataon sa mga masigasig na mga alagad ni Jesus upang makuha siya.
Pagkatapos ng pagkonsulta mga pinuno ng relihiyon, si Judas Iscariote ay sumang-ayon na ipagkanulo ang kanyang guro para sa 30 pilak na barya na halos katumbas ng 15,000 piso. Ngayon, ang plano ay nakatakda, ngunit ang gawain ng mga pari ay hindi nagtapos doon. Sila ay nagpunta sa Sanhedrin, ang konseho ng mga Hudiyong pinuno ng relihiyon, upang bigyang katarungan ang paghatol kay Jesus at manipulahin ang mga miyembro nito sa pagtanggap ng mga paratang laban kay Kristo. Pagkatapos ay si Caifas ay nagpunta kay Poncio Pilato, ang gobernador ng Judea at kinatawan ng Imperyong Romano, upang akusahan si Jesus at humiling ng isang desisyon na magreresulta sa kanyang pagsalansang sa krus. Nang tanungin ni Pilato si Jesus, hindi niya ipinagtatanggol ang kanyang sarili, ngunit sa halip ay gumawa ng isang nakakagulat na pahayag tungkol kay Caifas. "Wala kang kapangyarihan sa akin kung hindi ito ibinigay sa iyo mula sa itaas, kaya't ang nagbigay sa akin sa iyo ay may mas malaking kasalanan." Si Jesus ay nagpahiwatig na si Caifas ay magdusa ng malubhang kahihinatnan dahil hindi lamang siya kumikilos laban sa isang inosenteng tao kundi laban sa mismong anak ng Diyos. Dahil hindi naniniwala si Pilato na si Jesus ay nagbubunga ng anumang banta sa Roma o gumawa ng anumang bagay. Karapat dapat sa parusa ng kamatayan si Caifas, Annas at iba pang mga relihiyosong tauhan ang nag-udyok sa mga tao na humiling ng pagpatay kay Jesus. At nangyari ito kay Pilato, inalok na palayain si Barabus, isang mapanganib na kriminal, sa halip si Jesus. Ngunit ang mga tao ay tumanggi. Si Pilato ay naghugas ng kanyang mga kamay at si Kristo ay hinatulan at ipinako sa krus. Gayunpaman, ang kwento ni Caiaphas at si Jesus ay hindi nagtapos doon. Pagkatapos ni Jesus ay muling nabuhay sa ikatlong araw, si Caiaphas ay tumanggi na tanggapin na siya ay ang Mesiyas at bumalik sa buhay. Sa kabila ng pagsaksi sa lindol, ang araw ay madilim at ang kudlit ng templo nahiwa sa dalawang bahagi, tulad ng sinabi sa banal na kasulatan na naganap. Si Annas, Caiaphas ay hindi lamang tinanggihan ang muling pagkabuhay ni Kristo, ngunit pati na rin ang pagbilang o pagpapahirap, pagpatay, kahit na ang mga taong naghayag na ang Mesyas ay dumating naghandog sa kanyang sarili at muling nabuhay. Halos 3 taon pagkatapos ng kamatayan at pagkabuhay na maguli ni Jesus, ang Roman Empire natuklasan na si Caifas ay ginamit ang kanyang posisyon upang magnakaw mula sa pananalapi ng templo at ito mula sa mga buwis na nakolekta mula sa mga Hudyo. Pagkatapos ay inalis mula sa kanyang posisyon.
Ayon sa mga empire historians, naniniwala siya ay tumanggap ng parusang kamatayan para sa mataas na pagtataksil at bago na dalhin sa Roma upang marinig ang kanyang hatol, siya ay nilatigo at namatay mula sa mga sugat. Noong 1990 Israeli archaeologists, natuklasan ng isang usher pagmamay-ari kay CAIAPHAS at ang kanyang pamilya na nagpapatunay ng kanyang pag-iral at ang kanyang posisyon bilang isang pinuno ng Hudyo relihiyon sa unang siglo pagkatapos ng kapanganakan ni Jesus. Hindi namin maaaring sabihin na may ganap na katiyakan na ito ay ang katapusan ng CAIAPHAS at ANNAS. Tulad ng nabanggit ko sa simula ng video na ito, ang ilan sa mga pangyayaring ito ay naitala sa Biblia habang ang iba ay matatagpuan sa makasaysayang mga dokumento ng oras na kung ano ay tiyak na si CAIAPHAS ay isang malupit na tao na ginamit ni Satanas upang hatulan si Jesus. Alam natin na ang kamatayan ni Jesus ay hinulaang sa lumang tipan higit sa 1,000 taon na ang nakakalipas at ito ay kinakailangan para sa ating kaligtasan. Gayunpaman, ito ay hindi nagpapatawad kay CAIAPHAS, ANNAS at iba pa sa pananagutan para sa kamatayan ni Jesus. Lahat tayo ay may malayang kalooban na pumili ng ating mga landas.